Bilis ng takbo namin mga par. Bilis ng takbo namin. Lakas kasi ako ng driver.
Hi guys,
Ano,
bye. Good guys. Ito ang guys.
uh, andito na kami sa San Juanico Bridge mga par.
Nadatan ng ang Lazada. Disco. Ano, ano natataon dito? Na okay guys. Patay na ng disco. Ayun o. Ang baba na o. Ayan. Disco. Yun. Patay na. Yatoy. Baha. Ayan. Disco guys. Ito is mm, okay.
Alright.
Tayo sa tunnel. Bridge guys. Bridge tayo ng disco. Disco na. Mangga. Quarter. Quarter
So mga par, nakahinto na kami mga par. So bababa muna kami at kakain. Ah, uh, but ah, ano yung mga baon ko mga par? Yung baon ko dito, cup noodles saka itlog lang yung baon natin mga par. Hindi tayo kakain ng madami kasi mahirap na. Biyahe pa naman tayo. Bulalo. Batchoy. Asan na may batchoy? Bulalo na lamang mga par. Bulalo. Yun. Okay na yan. Alright. Baba na tayo mga par.
Aduh, kita apa mga Oo. Ano yan?
Ano? Para may mainit mga par, mainit. So yun, mga par, nalagyan na natin ng mainit na tubig mga par. O dito muna tayo sa labas. Hmm. Ayusin muna tayo dito. Ah! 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 Oh, cup noodles lang yung kain natin mga par. Kainin. Cup noodles saka itlog. Shout out ni Sword. Taga Patuales kasi yung mga uh, yung driver, uh, kain pa sila mga par. Alright. Siguro ma maaga kami makarating doon sa Manila mga par. Kasi yung uh, takbo ng bus, sobrang bilis ng takbo ng bus mga par. Uh, siguro madali madali lang kami makadating doon sa Manila. Bagong bus man to mga par. Kasi nung uh, bus na sinakyan ko noon, ah uh, one, ah uh, tawag nito, yung walang charge, uh, hindi maka-charge sa yung walang charger sa upuan mga par. So ito ngayon mayroon. Siguro ah uh, medyo bago pa to. Shout out ni anak ni Nayakal nandoon na. Uh, shout out. <laughs> Nag-cry cry wala ganina. Nag-cry cry. Ah, hilak son. <laughs> Hilak pa more. Hasta isang mother miyak. Ng puso. Pusong mamon. <laughs> Ah, cup noodles lang muna mga par, cup noodles. Yun o. Cup noodles, baka naman. Yun o. Bulalo, bulalo. Saka itlog. Ah, dalawa ko ng itlog mga par. Ang itlog ko pa naman, ah, sobrang dami. Ah, labing limang piraso. <laughs> Ah, sarap. Kain tayo mga par, kain. Ganito ako mga par pag bumibiyahe. Yung mga ah, cup noodles lang yung baunin ko, cup noodles saka itlog. Kasi mahirap yung madami kang kakainin mga par. Ah, lalo na pag makuhaan ka, maghanap yung kuha mo ng C R, delikado, biyahe pa naman. Saka madalas din mapanis yung kanin mga par. Masayang lang. Yung iba nagbabaon. Kasi yung kuwan dito mga par, yung mga binta, sobrang mahal yung mga binta. Kunting kuwan lang yung sa tawag ito, yung isda, yung hiwa, sobrang mahal. Maliit lang, ganito lang kaliit oh, isang daan na. Grabe. Tapos yung itong cup noodles, mura lang to. Doon sa kuwan. Pagdating sa mga dito sa may tinda-tindahan, pag pinag ah, istapa ng bus, sobrang mahal na. Siguro nasa sixty yata. sixty or fifty, hindi ko na mahal. Kasi hindi naman ko laging bumibili ng cup noodles sa kuwan eh, may tindahan dito. Kasi sobrang mahal nga. Tapos ito yung unang hinintuan namin mga par. Hihinto pa ito mamaya mga par, alas siyete. Kasi yung iba hindi kumain. Sa bus lang, loob. Hihinto pa to, mga alas siyete. So mga par, pasok na tayo mga par. Tapos na tayong kumain. Pasok na ulit tayo sa bus. So yung mga par, nagpapagas pa yung bus. So maya maya aalis na to mga par.
Kumot nga eh.
So yun, kita-kita na lang tayo doon sa uh, may pier mga par. Yun, paalis na kami. Uh, paalis na. Ayan, umatras na siya mga par.
Iguana na ni.
Uh, sana maganda yung biyahe namin ngayon mga par. Walang abirya. <clears throat> So yun, ah, kita-kits sa pier mga par. Update ko na lang kayo.